Ito mga kadiskarte, tingnan natin oh. Talagang makakuha tayo ng idea dito kung paano ito ginagawa. Tingnan mo oh. Palayan sa ibabaw, fishpond naman sa ilalim. Talagang kumpletong rekado na to oh. Sibuyas at bitsin asin na lang ang kulang nito. Ang lupit ng idea. O ito, dahil ibang bansa ang nakauna nito, ibig sabihin proven. So pwede natin gayahin dito sa Pilipinas. Tingnan mo ang procedure nito kung paano nila ginagawa. Papakita ko sa inyo. Ang unang ginagawa talaga nila dito, gumamit sila ng plastic cup tapos binutasan nila ito sa puwitan pati sa tagiliran. Ang purpose ng butas dyan, para labas-pasok yung tubig dyan, para mabuhay yung ano palay. Pagkatapos mabutasan, siyempre nilagyan nila ito ng lupa. Ayan o, siyempre yung lupa mas maganda kung nilagyan mo ito ng compost, ito yung papataba. Sa bawat cups na yun, nilagyan ng lupa at binutasan nila ito ng one centimeter ang lalim, nilagyan ng palay na apat piraso or tatlo. Depende sa inyo kung marami kayong binhi, pwede nyong damihan oh. Ang lupit ng idea, tapos diniligan nila agad dito para mabuhay oh. Pagkatapos ng limang araw, ganyan nangyari. Pagkatapos ng pitong araw, ganito na, mahaba na siya, ang lupit. Dahil pitong araw na mula sa pagpunla, sinasalang na ito doon sa mga butas doon sa pipe. Ayan oh. Tapos yung pipe na ginagamit nila dyan, yung mumurahin lang yata to para makatipid. Tapos dito, nakaready na yung motor nila. Yan oh, nakakunik na yan sa kuryente. Tapos ang trabaho ng motor na to ay tagahigop at tagabuga ng tubig doon sa area na yon na tinataniman ng palay, no? At saka fishpond. Ayan oh, ang lupit ng idea, isaksak mo lang dyan oh. Talagang gagana na. Nakasit up na kasi yan. Oh, ayan oh, tingnan niyo oh. Talagang gumagana na oh. Dadaan lang yung tubig dyan, na madaanan lang yung palay oh. Pagkatapos ng seven na araw, yan na talaga oh, sinasalang na talaga dyan lahat. Tapos yung fishpond dyan sa ilalim, yung isda, tuwang-tuwa talaga oh. Pagkatapos ng fourteen days, ganyan nakalaki, green na green na. So ang ginagamit lang dito, tubig lang talaga. Wala itong chemical. Hindi ito nilagyan ng solution water para sa pananim. Kasi mamatay yung mga ano dyan, mga isda kung nilagyan ito ng chemical or gamot. Ayan oh. Kumbaga organic lang talaga to ang pagtanim ng palay. Ito yung maganda. Kumbaga healthy ka talaga dito, hindi ka magkaroon ng sakit. Kasi hindi din nila in-sprayhan to eh. Kasi kapag in-sprayhan nila yan, ako mamatay yung isda dyan. Mabilis lang talaga ang araw. Sa loob ng forty-five days, makikita mo naman oh, malaki na siya, green na green na. Tapos ang fertilizer nito, ito yung pagkain ng isda kaya hindi siya nasasayang. O ayan oh, makikita mo naman yung tubig oh, na talagang dadaan doon sa puno ng palay oh. Tuwang-tuwa yung isda nito kasi na nasa lilim sila oh. Kumbaga hindi sila nainitan ng araw. Ang lupit ng idea na to oh. Sa loob ng seventy-five days, ayan na, lumabas na yung bunga. Tapos yung bunga na yan, wala pa yung laman kasi kakalabas lang niya oh.
O, ang lupit, kailangan masikatan ng araw yan para magkaroon ng laman yan. Yan oh. Tapos makikita mo dito sa loob ng ninety days, ganyan ang hitsura niya. Nagkaroon na ito ng laman. Mas maganda pa rin yung pananim mong palay, no, nasikatan ng araw. O, para mabilis ito magkalaman at malusog. Oh. Talagang malusog siya. Nakikita mo naman parang hindi siya inuuod. Ayan oh, makikita mo naman yung pinakain sa isda, pati yung dumi ng isda, yun ang magiging fertilizer ng palay. Ito na ang malupit dahil may laman na ang bunga ng palay, nilagyan nila ito ng ano, pangkalabog ng maya oh. Kasi ang kontra nila dito hindi uod kundi ang ibon. Talagang alam mo yung ibon, pinakagusto niya yung palay oh. Tapos may propeller pa sa taas. Bawat ikot ng propeller na yan, tagapukpok ng lata yan. Kaya tuwang-tuwa talaga yung isda. Akala niya sounds na or pinapakain sila. Oh, ito sa loob ng one hundred twenty days, pwede na itong ma-harvest oh. Kahit green pa yung dahon, basta nahinog na yung bunga, pwede na yan. Ayan na, mag-harvest na si kuya, tinatanggal na niya yung lambat sa gilid oh. Ang purpose kasi sa lambat para hindi makapasok yung daga doon sa loob kasi kakainin yung palay oh. Talagang madali lang talaga ang pag-harvest nito. Makikita mo naman, oh, ang ganda talaga ng bunga oh. Pag-harvest nito, puputulin mo lang. Siyempre hindi ka nagagamit ng harvester. Basta matalas na yung karet mo, okay na yan. Tapos, iyan na po yung palay niya oh. Talagang malinis na, natatanggal na yung mga dahon dyan. So, ang gagawin nila dyan, bibilad na lang yan sa araw. Ang lupit.